Ayan, tayo ay mag-dinner. Meron ako ditong alamang. Nilagyan ko siya ng konting suka at saka slice na lemon. Tapos ang ulam natin ay sinigang na talakitok. Ayan, meron siyang sili at saka gabi. Ayan. Malaking talakitok to, oh. Tignan niyo yung slice niya. Isang buo yan, nahati lang. Tapos may kangkong. And luto na yung aking mainit na kanin. So ayan, umuusok-usok pa. Kain na tayo. Late na yung aking dinner. Anong oras na ba? Malakas pa rin yung ulan. Late na rin naluto ang aking kanin kaya late na akong kakain. So ayan, ang oras ay... Check natin yung oras. Malakas pa rin yung ulan sa labas. So ayan, kita nyo ba? Sabi ang aking cellphone, ayan. eight twenty na ng gabi, mga kamami. Kain po tayo. Si Tali, kumain na siya sa baba. So, ang inulam niya, sabaw lang. Sabaw at saka kanin. So, ako ay kakain na kasi mamaya magte-take ako ng aking vitamin B twelve. Yung vitamin B twelve ko kasi, two days, ah, two days, two times a day ang sabi ni Doc. So, ayan. Kaninang umaga, nag-take ako after ng aking almusal. Ngayon naman, pagkatapos ko mag-dinner. Kain tayo! Masarap tong nahuli nilang malaking talakitok kagabi. So, ngayon nila niluto. So, ayan o. Oh. Malaking slice to mga kamami, kaya lang hati na siya. Meron siyang gabi, meron siyang um, puso ng saging, kangkong, at saka meron din siyang sili. Yung pang natira kong lemon kaninang hapon, oh, meron pa siya. Lalagyan ko ulit yan ng tubig. I-refill ko yan ng mainit na tubig. So, para mainom ko rin mamaya. Kain na po.